Seryoso?
Ina mo problema ka, paano mo iabot yung ba?
Hanggang saan to?
<laughs>
Eh, paano yung baril?
Abot ba?
Oo, aabot yan.
Hindi. Ito. Bayad po. Bossing, bayad po.
Oo, di ba?
Oo, di ba? Para ano?
Para.
What's up, guys? We're entering the alma mater.
Naka-on.
Tigay pugay po tayo.
Ayan guys, lapit na kami sa Quiapo. Commute lang kami ngayon para makita nyo kung paano mag-commute at paano makita wala na kaming pera. Facebook, monetize mo na kami.
17. Ito yung ano po? 40 seconds. Tawiran, kala ko 30 seconds pang ano, pang reels.
Yan na po, naglabasan na nga po na cell.
Dito na kami sa National Museum. Doon si yung Tommy mo, andyan na ba?
Uy, walang ano, mic, isa lang.
Yung? Okay lang. Field trip namin ngayon. Field trip ng TaympersBatang90s.
Nalaki ako.
Saan yun? Pupunta rin natin yun.
Malaki din to doon sa ubos oras din yun.
Ito?
Oo. Tsaka wala masyadong nandyan. Oo, Finance ito. Finance Road.
Ano yung pinag...
Ayan. Ito kaming Natmo.
Ah, finance.
Ayan.
Pwede sa labas-labas, bawal lang sa loob.
Oo, sa labas pwede.
Experience na lang. Tapos,
Dito kami ngayon sa, asa ba tayo ngayon?
Sa picture pa.
National Museum of History.
Oo.
Alam nyo, dito kami, kung mapapansin nyo, malaki itong park. Alam nyo ba yung nakaharang sa monumento ni Rizal? Pa ito
Pero ayun na.
Ito na talaga yung pinunta namin dito. Ito yung landmark eh.
<laughs> Ayan, kita nyo ba yan? Yan, pahamak yan eh. <laughs>
Yan talaga pinunta namin dito. Papunta na kami ngayon sa National Museum of Natural History.
Marami raw buhayer. <laughs>
<laughs> Hahanapin namin yung contractor ng ano eh, DPWH.
Gago ka. Yung sinaunang contractor.
Oo, yung nag-iisang ano eh.
Yung pinagmulan.
Oo, pinagmulan ng contractor.
Nasa kanya yung ano eh, yung, yung guidelines on how to.
Yung may starter pack.
Starter pack. How to become a great contractor.
Yeah.
Bawal pala mag-video sa loob ng mga museum ha.
Oh, guys,
Kaya, sige, pwede kayo mag-video.
Hanggang dito na lang.
Hanggat maaari, iwasan nyo mag-video. Yan, para at least malaman nyo.
Oo.
Picture-picture, okay lang. Pero gano'n.
Daming bawal eh. Try nyo, gawin nyo rin.
<laughs> Break the rules.
Dahil dito sa TaympersBatang90s,
Kayong matatakot.
Joke lang.
<laughs> sumunod kayo. Ay, matulad sa iba.
Yung mga Pinoy, kung ano bawal, yun ang gawin nyo.
Yo, what's up mga Taympers? Nandito kami ngayon sa National Museum of Natural History. Kung napanood niyo yung dati naming palabas, yung ano nga yan, Ram, yung machine, yung mga burger, no?
Oo.
Kung nakikita niyo yan, may kulang na isa dyan. <laughs> May nakikita ko, <laughs> hindi nakakaintindi yung pang-apat.
Wala yung ano, di makaintindi.
Laging handa. Okay. May ballpen kayong dala, ha?
Anong nga?
Pag wala kayong ballpen,
Eh, dos. Kaliwa.
kaliwa. Kaliwa muna bago kanan. Kaliwa. Kaliwa.
Naalala ko na lang na Boy Scout ako yung ano eh, yung kalabaw.
Yung ginagawa, yung lalagay dito, tapos lalakarin ako.
Tara tayo dito. Papasok na tayo dito.
Guys, ano na kami, 6,000 steps yan. <laughs> Break a leg. Para sa may mga blood, may problema sa blood sugar, maglakad maigi.
Yo, what's up mga Taympers, no?
Ano?
Kanina galing tayo sa National Museum dun sa Arts, tapos dito sa National History of Museum,
Oo.
Ano?
ano yun, haba eh.
Natural history.
Habitat.
Oo, dapat gawan niyo ng ano, abbreviation, ang hirap sabihin.
Basta si Lolong nandun.
<laughs> Oo.
Kinamusta lang namin si Lolo.
Oo, so yun, pinicture lang namin kung ano yung ano nga yun, yung mangyayari, no? So, oo.
Kung ano meron sa loob, tapos kung gusto nyo rin pumunta, magbibigay kami ng mga information, lalo na sa pagpasok, kung ano yung mga
Oo. Oo. Since malapit na yung ano, yung National Museum Month.
yeah, pag natural.
Oo.
<laughs>
<laughs> Punta kayo. So yun, pinakita lang namin kung paano yung papunta at saka kung ano yung mga pwede nyong gawin. Nag-commute na rin kami para mas madali nyong masundan. Tsaka para makatipid kami. <laughs> So yun, next.
Tsaka yung ano, yung usually yung ano dyan, yung dun sa may national ano, yung elevator.
Oo.
Dapat mauna muna paakyat.
Oo.
Tapos pababa kayo. Kasi kung maglalakad sila mula sa baba, paakyat, eh yung elevator intended lang
Pababa?
Oo.
pababa.
Ay,
Oh, paakyat,
Ay, hindi, paakyat lang, paakyat lang.
dito pala.
paakyat, paakyat.
Kung Maynila, sa'yo'y hindi mawawalay. Maynila,
Maynila, pangarap ko'y mabubuhay.
paglingap na walang kapantay. Sakaling ako'y lumayo, sa'yo'y mananabik.
Sakaling ako'y lumayo,
Yan ho yung pinatugtog ng mga Katipunero nung lalabanan nila yung mga Kastila eh. Yan. Rinig niyo yung music. Ano yung pinapatugtog nun?
Ito na kami ngayon sa Intramuros. Wala kami nakitang food trip eh. Ba, diretso na na kami papuntang Binondo na. Doon na kami kumain. Sasakay dapat kami ng kalesa eh. Kaso ayaw namin nun kasi nakakaawa yung kabayo.
Hindi ka naawa, wala ka lang pansakay.
<laughs>
May discount daw eh.
Paano?
Ikaw yung bubuhat sa kabayo.
Yun Sa dinami-dami ng kainan sa Intramuros, ayan o, dito kami bumagsak sa KFC. <laughs> Bigla kasing umulan eh, kaya napatigil kami dito eh. Tambay na lang muna kami, kain muna kami burger. Papatila lang kaming ulan, tapos maya-maya lakad na ulit kami papuntang Binondo. Doon kami magpo-food trip. Papakita namin yung mga kainan doon. So ayun, kung ayaw nyo kumain sa Intramuros, meron naman dito. Meron Wendy's, meron KFC. Kung ano trip nyo?
Rate mo yung aircon.
Hmm?
Rate mo yung aircon.
Hindi ako regalo pala
Yung food, normal lang. 7 out of 10. Yung aircon, maganda. 10 out of 10. <laughs> Malamig.
O, di ba? Gusto mo na pa mag-grab? Gagrab ka pa ha. Aray ko. Eh, may bubong naman eh.
Stranded sa ulan. Lakas ng ulan eh. Papatila muna kami bago kami mag... Parang okay lang din na umulan, ano? Nasabi ko kanina eh, pag ganitong edad mo, ano na eh, parang luxury na yung mga ganitong bagay. Yung uupo ka lang sa tabi, tapos nakatingin ka lang sa ilog. Luxury na yung ganitong mga oras eh. Kamusta naman doon? Nag-enjoy naman doon.
Oo, oh, pre.
Enjoy naman, enjoy.
Enjoy, enjoy.
Kahit umulan. Si Kapitan Toots. Yes, Kapitan Toots.
Si Kapitan Toots, marami na iniisip.
Oo, nag-iisip na yan eh. Mahilig sa ulan yan eh.
Sa kabila yung Binondo yun, no? Yung pagtawid.
Oo. Kasi ito, oo, Jones Bridge na to eh. Tapos tatawid na lang tayo pa kaliwa. Ay, pa kabila. Ano na, Binondo na.
Wala nang ulan.
Umakyat pa tayo. Ay, ito baba yung daan.
Punta na kaming Binondo. Wala nang ulan. Yan guys. We keep going back to Manila, Manila. Hinahanap namin yung Merlion. <laughs> Nandun si Merlion eh. Hinahanap ni Donnie yung Merlion dito. <laughs> Ito na. So far, ano eh, kung magpupunta kayo ng Intramuros, kung gusto nyo kumain doon, pwede rin naman, maraming kainan. Pero, <laughs> maybe. Pero kami, wala kami nakita. So, pumunta kaming ano, so sa Binondo na kami kakain. Pero may mga nabili kami, nakita namin ano, yung bagong tindahan ni Neneng B. Na bumili lang kami drinks. Sakto lang din na umulan kasi nakapagpahinga kami. <laughs> Pahinga? <laughs>
Ano, itlog? Itlog!
Ay,
May itlog ba? <laughs> Ang alam ko, cheese lang yun.
ito. Sarap siya. Kaya alat-alat.
Iba yan ah. Iba yan ah. <laughs> Itlog tapos maalat. <laughs>
Sarap yung ano niya. Dapat.
Boss, balita.
Sir, ito pa po.
<laughs>
May taste pa po kayo, sir.
No. Ako yung ginawa nila ng food tester. Alam nilang mataas yung blood sugar ko.
Ito na, food critic.
From Alex Budor. Oo. Oh. Daming kulay ah.
Tapos mamaya may hilo na yun sa biyahe. Mabigla na lang matutulog yun bigla.
Ano to? 1 month celebration?
Happy 1 month.
Pangapat na yung video na release na yun.
Yummy.
Ayun. Gusto nyo ng murang, ano, sulit na ano. Gusto nyo ng sulit na food trip.
Ano sa is na cute.
Pero,
Tanong ko nga, magkano na yung isang buo na yun? Total. Magkano na?
sa 1.5 siguro.
Ha?
1.5.
Pero kung nagkano kayo ng sarap at quality na pagkain, ito na yun.
Kung grupo kayo,
Kung gusto niyo maiba naman, paulit-ulit na lang kinakainan nyo.
okay naman Binondo trip. Pero kung pupunta kayo ng ano, kung food trip kayo sa Binondo, suggest namin. Sa isa lang yung bilhin nyo kasi nakakabusog. Gandang trip din yung ano, no? Intramuros ka muna, papagod ka, tapos diretso ka ng Binondo, no? Para gutom na gutom ka. Pagkatapos kumain, masahe na hinahanap. Oh. Ayan, oh. Welcome to the Philippines!
Maynila, sa'yo'y hindi mawawalay. Maynila,
Maynila, pangarap ko'y mabubuhay.
paglingap na walang
Ayan guys, dito na kami sa Avenida. Mga favorite spot ng tito nyo. Ayan oh. Kaya yung mga dalawa yung palabas sa sinihan. Alam na alam ng mga tito nyo yan. Sige na.
Maynila, Maynila.
Ito ang kwento mo.